At tinanong namin kung magkano at paano sumali sa Team Zumba dito sa Freedom Park. Sabi nila thirty raw araw-araw.
Ginagawa mo.
thirty everyday ang, ang entrance. Makakapag-Zumba. Kaso hindi naman kami pwede tumuloy kasi nga hindi pwede trabaho at sinabi nila hindi pwede araw-araw. Kaya guys, ito, welcome back to my channel. And for today's video, nasa Freedom Park po kami kung saan kami po ay naglilibot. Ayan, habang walang kuryente, habang at mamaya-maya lang po kasi mawawala rin ang kuryente. Kaya maaga kami lumipad dito sa Freedom Park. Lumipad po kami rito sa Freedom Park. Ayan. Ayan, mamaya, ayan, oh, may mga tao na, oh, guys, marami na sila. Parami ng parami yan. Mamaya may magsasayaw-sayaw na dyan. May magsusumba na dyan. Ayan. <laughs> Thank you, Michelle. Batiin nyo. <laughs>
Ay, good morning, good morning. Ah, magbabayad sana ako ng entrance kaso mo, hindi ako naman ako pwede everyday.
Mm?
Sasali sana ako sa Zumba rito. Eh, thirty raw, thirty. Eh, hindi naman ako pwedeng everyday si Jameson eh,
Every day. Every day.
namamasada.
Trenta. Oo.
Gusto ko sana magbayad.
Ayun. <laughs> Gusto sana magbayad.
Kaso mo, sino kasama ko, sino ang magsasakay sa akin?
<laughs> Sige. <laughs> Yan ang hindi ma...
Lilipad ako.
Yan ang mahirap ng hindi marunong magmotor. <laughs> Ayan, sumasayaw na sila. Ayan na. Ayan, sumasabay na niya yung sayaw. Tugtog, tugtog na. Ayan, nasa Freedom Park na kami. Oh. Oh, di ba? Ganda ng kanya, oh.
Kung titignan namin, magbabayad ako.
Ganda ng suot ko. Ayan na, oh.
Yan sinasabi ko.
<laughs> Ayan guys, ayan guys, mga kababayan. Ayan guys, yan, nakita niyo naman, biglang namatay na mga ilaw rito kasi yan na yon.
Ay, alas nuwebe, paano kang kasali dyan?
Alas singko na po kasi, ayan, namatay na lahat ang ilaw. Ang oras na po niya, nine A M. Ayan guys. <laughs>
Eh, si James may plema pa.
No, <laughs> nawala. Hindi na namin nakikita ang sarili namin sa video. Ayan, ayan, dito kami ni Mami, ayan, oh, Michelle, oh.
Wala nang ilaw rito.
Wala nang kuryente ito, wala na.
Brown out na, wala nang kuryente.
Oh. Ayan na, pero tawag sa sabi ko sa'yo, may generator yan, ha, tumutugtog, oh. Ayan, oh. Bubukas mamaya yan kasi kakargahan ng ano niya. Ayan, mamaya-maya, tayo lang natin mabukas yung kuryente. Kasi may mga generator dito. Ayan, oh, guys, oh, grabe, oh. Ayan, oh, motor, oh. Ayan, nakita nyo, tugtugan dito. Kahit na walang kuryente, tugtugan talaga, maglibang ka. Ayan, mapapasayaw ka, mapapaindak ka, mainggit mo wala, Mapapasayaw ka. Ito, guys, ayan, panoorin nyo. Ayan, oh. Ayan, oh. Malakas ang speaker, oh. Ayan, oh, lakas ang speaker. Ayan, oh. Ayan, lakas ang speaker, ano. Kumakalabog, kumakalabog, guys, ano, grabe, lupit, oh. Ayan, nakita nyo naman, oh. <laughs> Ayan na kayo. Ayan, guys, nakita nyo, napakabangis nito. Ayan, oh. Ah, guys, sayaw ko na. Ah, napakalupit. Lakas ng sound trip niya, oh. Ay, gwapo yun, oh. Yung kalabog niya, umaabot hanggang doon sa palengke.
Panglawan mo nga.
Ayan na. Ah, guys, oh, grabe, parang ito. Ayan, nakita nyo ito. Ayan, nakita nyo, pakinggan nyo mabuti kung gaano kalupit yan. Ah, pare, ano sa kalab lang yan, ano. Ito, maraming malakas. Pero may tayo ni Gio. Power by James Vlog.
Bayad kaya ako, Jeff.
Tagila. <laughs>